Ito mga marami dito sa Pilipinas, bibigay sa mahirap tulong sa December lang. Di ba? Bakit ba yung mahirap gutom sa December lang? Or araw-araw gutom? Araw-araw gutom yung mga mahirap. Dapat tulong araw-araw, hindi sa December lang. At yung ba, pagkita ng tao na mag-video ka tapos magkita ng tao na bibigay tulong, katulad yung mga politician. Ah, election na yon, kita mo si ano, yung kandidato. Yan, araw-araw papunta sa iyo. Ah, tulong tayo, ganun, ganun. Kung tapos na yung election, maging mayor, punta ka sa munisipyo nyo. Ayaw, hindi pwede, walang appointment. Ano nangyari ito? Kung hindi siya pa mayor, papunta siya sa inyo sa lugar ninyo araw-araw. Dala siya ng gamot, dala siya ng pagkain. Ngayon maging mayor siya, punta ka sa munisipyo. Gusto ko magsalita sa mayor. Wala, balik ka na lang next month. O balik ka na lang next year. So hindi tama, mali. Maging governor na, wala na, hindi ka kilala na yun. Dati, araw-araw siya papunta doon sa iyo. But ngayon, maging governor, maging mayor, wala na. Eh, sino ka? Hindi ko kilala yan. Kung gusto mo appointment, mag-antay ka na ng 3 buwan. Kung 3 buwan, balik ka doon, balik na lang next year. So anong, kailan kita mo yung politician? Kung election na, kita mo yun. Kung wala election, wala na. Underground na. So this is hindi maganda. Dapat tulong walang palit para kay Diyos. Kung tulong tayo para kay Diyos.